Huwag ka na magsalita. Mm.
Ay.
Yeah!
Yun na!
<laughs> Oh, nakakita.
<laughs> Oh, nakita na.
Ay, <laughs> kandagulong ako.
<laughs>
Oo, oo. Uy, nako.
Ayan na.
Oh. Oh, ayan na. Suot mo na.
Ay!
Oh, oh. Yeah.
Yeah, Diyos ko po, 15,000. Diyos ko, day. <laughs>
<laughs> Nangiyak-ngiyak. Hindi makatulog. Oh, ayan.
Ay, Diyos ko, day.
Oh, nakita rin sa damuhan. Ay, salamat po.
Uy, akit pa more ng kay Lito.
Diyan siya umakyat kahapon. Nahulog ang ano, ang natanggal ang banggil niya worth 15,000.
Hello. Sabi ko hapon, puro pasa. Ayan, nabasa-basa ako.
<laughs>
Diyos ko, day. Yan.
Ay, agay, aray.
Tanga-tanga, hindi kasi nag-uhubad. Yan, sumabit na.
Ay, thank you, Lord.
Ay, thank you. Diyos ko, day.
Oh.
Iniisip ko na kung madikit ito isa, natubos na yung pera ko.
<laughs>
<laughs>
Ala, oh, sabi, ba't nagamas? <laughs> Ay, thank you, Star Apple.
Thank you. Di mo inihimala.
<laughs> Ay, nako.
Oh, Diyos ko, day.
Salamat.
Tara na.
Hindi ako kuha uli kami ng bunga.
Sabihin ko, ano, kuha kayo ng bunga din.
<laughs>
Di ba sa inyo?
Ari ko.
Thank you.
Ay, oh, <laughs> si Molly naman.
Ay, nasa si Molly? Yung aso naman nawala.
Si Aso naman ang nawala.
Molly!
<laughs> Molly. Oh.
Hala!
Nakita ang gold na wala ang aso. <laughs>
Molly! Baka umuwi na.
Ha?
Baka umuwi na. Alam naman daan.
Alam na pa uwi?
Hala, Molly!
Para kami nag-ano. Oh. Oh.
Nawala naman yung aso.
<laughs> Wala nang bunga.
Sabi ko yun.
Ay, naku, thank you, Lord.
Ay,
<laughs>
thank you, Lord.
Ay, that's all. Thank you.
Thank you, Lord.